Hello mga ka-journey, ito na naman sa atin yung magluluto tayo ngayon ng pininyahang manok at nilagyan pa ito ng gata. Ayan na nga gagawin natin kapag ka nalinis na natin ang karne ng manok, ibababad natin siya sa sabaw ng pinya na galing sa lata at itatago muna natin sa refrigerator habang naka-marinate yon. Magpiprito tayo ng kanyang gulay at ginamit ko nga rito ay patatas at carrots. Habang piniprito ko ang mga gulay na yan ay nilagyan ko na siya ng asin. Siyempre para magkalasa na siya, di ba? At dagdagan na rin natin ng paminta. Pagkatapos niyan, kapag ka naluto na ay isi-set aside ulit natin at mag-umpisa na nga tayong maggisa. Ayan, meron tayong sibuyas. Dice lang siya at isinunod na rin natin ang bawang syempre. Pagkatapos ang kamatis. Gisa-gisa lang hanggang sa medyo madurog yung kamatis na yan. Palalambutin natin. Oh, sandali. Hindi ko pala nalalagay yung garlic kanina. Ayan, ngayon pa lang pala. Sorry naman. <laughs> As in, ginagawa ko ito na parang inaantok na ako pero pinipilit ko na pasiglahin ang aking boses para naman hindi kayo mainip dyan. Ayan na nga, nalalanta na ang ating kamatis. Hintay-hintay lang. Kapag ka nalanta na yan, papaamuyan natin ng patis. At na-i-imagine nyo na ba kung ano yung amoy ng patis na yan? May amoy, di ba? Parang yung sa ano lang, na hindi naugasan. Ayan, nilagay ko na rin yung cube dyan. Hindi ko na babanggitin kung ano ang brand yan. Pagkatapos na malanta ng kamatis, ay ilagay na natin yung binabad na manok. Yung palang karne ng manok. At ang gagawin natin dyan, isa-isa natin na ilalagay nga. Hihintayin natin na medyo ano siya, yung fat niya lalabas. At pagka nag-brown na yung pira-pirasong manok na yan, eh, <clears throat> inaantok na ako. <laughs> Pero kailangan natin magtrabaho dito kay Lolo, kaya sige lang, carry lang. Ang tagal namang mailagay ni ate yung mga pira-pirasong manok niyan. At ako'y wala nang masabi. Uy! Bigla na lang. <laughs> Naputol pala yung eksena dun, ano. Nag-brown na siya at ayan na nga. Laging ano, lalagyan pa natin ng panimpla yun, asin yun, para magkalasa na nga. Ayan, nag-brown na siya, oh. Lutong-luto na yan. Ano pa ba isusunod natin dyan na gagawin, ha?
Ay, binalik na natin yung pinagbabara ng pira-pirasong manok. <laughs> Palagi ganun eh, kasi baka pag sinabi nating manok eh, ma-imagine natin buong manok pa yun at buhay. Ay naku si ate, nagpupilit na magpatawa. Hindi yata nakakatawa si ate nyo. Ayan na nga, tinakpan ko siya. At nung medyo malambot na siya, ayan, lalagyan na natin ng sabaw. Siyempre kasi palalambutin pa natin yan eh. At, bakit nabalik? Ah, yung sabaw na yun, pinaano siya, yung bang pinalambot natin yung manok na yan at ayun ba nga, dinagdagan natin ng paminta. Ako ba hindi nagkamali? Ako ba'y parang nadoble yata ang aking... Ah, okay. Ayan na. Yun na yung tagpo na nilagyan na natin siya ng gata. Kasi lasang-lasa na yung mga panimpla dahil sa paulit-ulit na ginawa ko. Ganun ba yun? At ayan na nga, Diyos mio, naaamoy ko na yung ano, niluluto ko. Yung amoy ng pagkakagisa, tapos yung pinya, nagkakanda halo-halo na at pati na ang gata. Ayan, kita nyo naman. Ang tipid talaga yung lata. Binanlawan pa yan para makuha lahat yung gata na nakadikit doon. Gaano pa ba tatagal tong video na to? Naiinip na ba kayo? Magtiyaga lang tayo kasi para matulungan nyo ko na mapuno ko yung view. Ano ba yung ano sinasabi ko, yung minutes viewed. Kailangan natin yun para magkaroon tayo ng in-stream ads. At ayan na nga, dahil maluluto na yung ating manok, nilagay ko na yung mga gulay. <clears throat> Parang natutuyuan ang kaon ng ano <clears throat> laway. Nangangati ng aking lalamunan sa kada daldal. Malapit na ba? Kulang na lang isang minuto, magtiyaga na lang kayo ah. Ayan. Palambutin natin ulit at medyo patutuyuan natin yung sabaw. At ihalo na natin yung karagdagang gulay. Ayan oh, yung tangkay ng bok choy na ginamit ko sa sopas, hinalo ko na rin, pati yung bell pepper. At ayan na nga yung bida-bida ng ating recipe, ang kanyang pinya. Pininyahang manok nga eh, di ba? So ayan, malapit na malapit na tayo na matatapos. Maraming salamat sa inyong mga panonood at sana huwag kayong magsasawa ha. Balik-balik lang kayo rito at kapag ako'y natuwa sa inyong mga komento, alam nyo na ang nangyayari, di ba? Pinapasyalan ko ang inyong bahay. Maraming salamat sa panonood.